Hello po mga mami, momshi, nanay, welcome back po sa ating Financial Literacy one oh one para sa ating mga anak na nasa edad four to seven years old. Pasensya na kung ngayon lang ulit nakapag-upload para sa financial literacy ng ating mga anak. So inuulit ko, so kaya namin to ginagawa kasi, uh, yung goal po ng I M G or ng International Marketing Group na maibahagi po yung financial education po sa lahat. Kasi naniniwala kami na dahil po sa, sa kakulangan po pagdating sa kaalaman, pagdating sa pera, kaya madaming naghihirap at madaming nag-i-struggle ng pera. So natapos na po natin na pag-usapan kung ano ang pera, naituro na po natin yan sa ating mga anak, saan ba galing ang pera. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang lesson three, saan napupunta ang pera. So tanungin po natin ulit ang ating mga anak kung sa tingin nila saan ba napupunta yung pera na kinikita. Diba? So pwede po natin sabihin sa kanila na yung, yung pera na sinasahod natin ay napupunta yung iba sa taxes kasi ginagamit yung ng ating government yung tax to run the country. At yung iba naman napupunta sa savings, investment, kung meron man, at napupunta din sa tithing. At yung iba nakalaan sa para sa recreation ng ating pamilya, recreational, di ba? Yung for fun. Kung gustong manood ng, ng movie sa labas or kumain sa labas or balak magkaroon ng vacation, di ba? Dun po napupunta. So turuan po natin yung ating mga anak dun sa wrong and bad formula. Para bata pa lang sila, alam na nila kung paano ba nila i-budget yung kinikita nila, di ba? Pag magsimula na silang kumita ng pera, di ba? Natutunan natin kung saan ba galing yung pera. Tinuro din natin yung iba't ibang klase kung pera, paano ba sila kumita ng pera. So ito po yung, uh, yung wrong formula na kung saan yung income ay katumbas din ng expenses. Kung gagastusin lahat yung kinita, wrong formula siya kasi zero savings na, di ba? zero percent. At ito pa, ito yung worst formula na dapat nilang iwasan, na kung saan kumita sila ng twenty pesos, pero yung gastos nila is dumoble, forty pesos. So ito po yung dapat nilang iwasan.
So, kailangan natin ituro po ito, no, yung abundance formula. Na pagkatanggap sa sakaling mang kumita sila ng twenty pesos, kung ano man yung ginawa nila na trabaho, diba? Binigyan sila ng twenty pesos. Kailangan matutunan pa lang nila ba, habang bata pa lang sila, na magtabi na ng tithing. Kung parte yan sa paniniwala ninyo, yung pagbabayad po ng tithes, kasi sa religion namin, parte po to ng aming paniniwala na mas mabibless ka kung magbabayad ka po ng tithing. So, kailangan ibawas na dati niyan ng anak mo yung twenty peso, ay yung two pesos, I mean. At yung savings niya, dapat seventy percent yung savings niya. Kasi habang bata siya, dapat mag-invest siya ng mas malaki. Diba? At twenty pe-, at twenty percent lang yung expenses. So, yung activity po na gagawin nila is involve nyo po yung mga anak nyo whenever you do budgeting para makita nila yung actual na saan ba napupunta yung pera, di ba? Hindi lang yung sinasabi natin. So, mas maganda ma-involve sila para may, may actual na application dun sa tinuturo nyo. Makita nila kung paano din ba sila mag-budget paglaki nila or pag magkumita sila. At yung assignment, kailangan meron silang tatlong piggy bank or yung ginagawa ko sa anak ko, yung empty can. So, nilalagyan ko lang yun. Nung bata pa kami, yan, maalala ko yung, yung kawayan. Yun yung kwan namin, piggy bank. So, dapat tatlo yan para diretso na, di ba? Diretso ng, diretsohin niya ng hatiin yung income niya sa tithing, sa savings and investment, and for fun money. Para yung fun money, yun lang gagastusin niya kung ano man yung gusto niyang bilhin din. Diba? So, I hope itong, uh, workshop number, uh, itong lesson number three ay nakatulong ulit sa ating mga anak. Paano ba nila natin, paano ba nila i-budget yung kanilang sahod or yung pera na nare-receive nila. So ulit, so i-register nyo po yung anak nyo dito kapag I M G member na kayo dito sa Future C E O Club. Maganda na bata pa lang sila, matuto na sila paano hawakan ng tama yung pera nila. So you can message me and I will respond as soon as I can. And you can also scan this Q R code so to know more about I M G platform, kung paano ka ba matutulungan bilang magulang na i-manage din yung pera nyo at paano ba kayo magtulungan, paano ba kayo magtulungan na pamilya sa pag-iipon. So thank you again for watching until the end. I'll see you in my next video. Bye-bye!